Ayun na, ayun na, mga idol. Daming mga nakaparada. Prosesyon pala to ng ano, NAZARENO. NAZARENO pala yan eh, no? Ano, mga idol, ano masasabi mo sa may prosesyon ng NAZARENO ngayon? Okay. Shout out tayo, shout out. Ayan, parating na po yung ano, NAZARENO. Idol, ngayon ka pa lang ba naka-experience sa may parada ng NAZARENO dito?
Kaya,
ha? Ay, ngayon lang daw siya, tuwang-tuwa siya eh, titigan niya. Mayroon palang ganito dito, akala ko sa Quiapo lang. <laughs> Oo. Pati si Idol Gary, namangha, oh. Oh.
Si Ninong pala yan, eh, Ninong.
Ayan na po, ayan na po, mga idol. Parating na po yung prosesyon. Oo. Makasakay kaya mga idol? Makasakay kaya tayo, no? <laughs> Ano, idol, oh. Oo. Oo. Daming nag-aabang sa prosesyon ng NAZARENO, mga idol, oh. Halos lahat ng tao nandito sa gilid ng kalsada. Ano? Oh, grabe. So, dami talaga nag-aabang sa prosesyon ng NAZARENO, idol.
Grabe.
Kahit saan ka lilingon, kabila, kaliwa, kanan, puro tao yan, nagtatambay.
Hintay. Hintay yung
Gulat na gulat nga si Idol Gary, oh. <laughs> Ganito daw pala dito sa ano, Pilipinas.
Boss, may procession, boss.